Ayan, ah, ito yung bagong gagawin na pabahay uli ng uh, N H A, ng gobyerno. At dati ito yung up, ah, tinatambakan pa lang siya, pero ngayon, ayan, ginagawa na. Ginagawa na siya dahil kailangan gawin na. <laughs> Dahil wala tayo masabi. Ay, ano. Eh, pupuntahan natin yung lugar kung saan na uh, meron ng ginagawa. Oh. Sana tama itong dinadaanan natin papunta doon sa sa buhay, sa buhay, sa bahay, no, na ginagawa na para makita ko sa inyo oh, yung update natin dito sa may, ewan ko kung ta, ang ano nito ay Golden Rising, yung pangalan ng mga pabahay na to. May mga tao doon, huwag na muna tayong pumasok, dito na lang tayo. May mga, so ayan. Baka naman na. Ay. Hello, hello, hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. Ngayon, nandito tayo sa may tapat ng Malainen Park para mag-update dito sa bagong ginagawa ng uh, N H A, no, na pabahay ng gobyerno. At uh, ito yung lugar, nasa gitna na tayo, nakapasok na tayo kasi natambakan na nila dito. At yun, no. So, siyempre marami pa rin tinatambakan at doon banda roon may ginagawa na. So, pupuntahan natin. Okay, sama lang kayo ha. Yan, pupuntahan natin yun. Yung uh, may itinatayo na. Ito yung update natin. Magandang umaga po. Ay, lapit na pala. At yun na, makikita natin. Ito yung lugar, oh. Sa kagitnaan ng palayan. Ito yung unang bahay na ginagawa. So ayun, nakikita nyo ba sa video natin? At yan na. Ang lalaki ng mga bakal na yan, oh. Kaya paano pa natin masasabing ampaw yung mga materyales ng mga pabahay ngayon? Eh nakikita natin, oh, ang lalaki ng mga <laughs> bakal na to. Di ba? Mga solido. At siyempre, ito yung lugar ng mga pabahay. Siyempre, may mga empleyado na naggagawa na uh, sa mga pabahay na to.
So ayun, no. Kita nyo? Okay, so ayan, no. Nakikita na natin at uh, nawi-witness din natin yung mga materyales na ginagamit nila, no? Dito sa paggawa ng pabahay na talagang napakapulido na, napakasulido. At nakikita nyo naman yan, no? Ang lalaki na ng bakal na yan. Hindi ko alam, hindi naman ako engineer, pero para sa akin, eh, napakasulid na niyan. At hindi natin masasabi na talagang ampaw pa yung pagkakagawa ng mga pabahay niya, no? Ayun, no. Kita nyo? Oh, so ayan, no. May poste tapos nilagyan ng buhos at meron ng bakal na, ang laki ng bakal na yan, no? At yan yung uh, paggagawa nila. Nakikita natin kung ano na yung mga materyales na ginagamit nila. Kung gaano talaga ka solido, no? Para hindi natin masabing uh, may nagsasabi nga na ampaw, pero ngayon nakikita natin, ayan, no, ginagawa nila, di ba? At yan, no, kita nyo yung bakal. Tapos yung, ewan ko, beam ba yan sa ilalim? Kung anong gawa tawag dyan. Nakikita nyo ba? Uh, napakalalaki at siyempre yung pamustihan nila, ayun, no? Di ba? Ang lapad, oh. Ano pa natin masasabing uh, eh, aampaw-ampaw yung mga gawang pabahay ng gobyerno ngayon. Uh, makikita natin naman na dito sa actual, ito na yung bagong itinatayo dito sa may uh, Naic, Cavite. So baka bukas makalawa, makikita na natin yung uh, itsura nito at napakabilis nga. Parang kailan mga videos natin, yung mga last month na video natin dito sa lugar na to, eh wala pa. Pero ngayon, ayan, nakikita na natin, tinatambakan pa lang to. Pero ngayon, ayan na siya. Halos poste na, bukas makalawa. Sa isang buwan, makalawang buwan, baka buo na, no? Okay, so ayan ha, tuloy-tuloy yung trabaho ng mga empleyado na gumagawa ng mga pabahay. So ito yung lugar. Ang lapad pa niya, no? Ang laki niya, no? No? Baka ito kasama pa to sa gagawin pa, <laughs> sa tatambakan pa muna. Okay. So ayun. Lipat natin para mas makita nyo. So ito yung unang ginagawa. Diba? Tay, magandang umaga, tay. Pabahay din to ng gobyerno, no? Ano to? Ilang story to? Tatlong palapag? So ayan, tatlong. Ay, yung nakapark doon sa, ah, nakapaskil doon sa labas. Oo. So ayan, ah, tatlong palapag itong gagawin nilang pabahay. At ayan na nga, eh, kikita nyo naman yung poste at saka yung bakal na ginagamit nila. So shout out doon sa developer, talagang, di ba?
Paano yung pa ba natin na ampaw, masasabi pa ba natin? Tingnan mo, yung hinukayan nila lampas tao. Parang, <laughs> tingnan niyo sila kuya, oh. Lampas tao yan. Ah, ang lalim. Ang lalim ng hukay nila ng pundasyon para sa mga pabahay na ginagawa ngayon. Yan, oh. Pero, hindi ako ano no, engineer no, pero ah, ang kakapal kung makikita nyo actual yung bakal na to, kahit yan, hindi ko alam tawag dyan, ah, paulit-ulit ako no, so hindi ko, basta yun, yung pahalang na bakal, tapos yung pampuste, ayan, ang lalaki. Hindi ko alam kung anong size, basta para sa akin, napakasulido. Kung meron pang ibang standard na ginagamit na bakal para sa poste ng mga bahay na pang three story, so kayo nang bahala <laughs> na mag ano. Pero sa akin, dahil wala nga akong ano doon sa ano niya, pero ayun na nga, masasabi ko malalaki talaga. Malalaki, puro malalaki masasabi ko. <laughs> So ayun din doon sa kabila, oh. Tuloy-tuloy na yung trabaho. Okay? So ayun yung update natin. Ah, dito sa may, kung ang title nito ay Golden Rising. So ayan na yan, kikita nyo. Ginagawa na sila. At yun, medyo na-impress ako dahil nga yung mga materyales na ginagamit nila sa paggawa ng bahay ay malalaki. Para sa akin ha, pero malalaki naman talaga. <laughs> Kasi marami tayong na ano na sabi, ampaw, yung bahay, no, ng mga gawa ng pabahay ng gobyerno. Pero ayun, nakikita natin kung paano nila ginagawa at paano yung mga materyales na ginagamit kalalaki. Uh, siguro hindi na natin kailangan pa magduda na uh, ano yung mga pabahay na ginagawa. Ngayon, nakikita natin na actual yung mga materyales, di ba? Naka gaano ka kalalaki. Sir, ganda umaga. <laughs> Kung gaano kalalaki yan, di ba? Yun, oh. So, mapalad yung mga magiging beneficiary dito sa bagong itatayong uh, pabahay na to. Uh, kung ito po ba'y doon sa mga taga-informal settler, no? Doon sa mga sundalo, sa mga pulis, or either doon sa mga uh, O F W, kasi merong uh, meron din pabahay para sa mga O F W, no? At ito yung ginagawa, natanong naman natin si Kuya na tatlong palapag nga ito, itong gagawin pabahay. So para sa akin, kung isang pamilya ang titira doon sa tatlong palapag na yon, well, Ah, mas mabuti. Pero itong mga pabahay, tatandaan din natin na hindi po sila libre. Wala hong binibigay na libre ang gobyerno. Ang kainaman lang, no, sa mga pabahay, di na natin kailangan magbag- magbigay ng equity kung ano-ano pa na nire-require dun sa mga, siyempre, mga private uh, subdivision. So dito, mapapatira ka na wala nang hinihingi para dun sa mga uh, mga first payment. Tulad pag ano ng Meralco, sa tubig, wala naman. At uh, ang magiging the best lang sa mga pabahay din na to, although may bayad, hindi naman ganun kalaki kumpara sa mga private. Talagang napakababa at napaka-affordable na sa atin. Dahil, di ba? Yung mga nakatira nga sa mga private subdivision, di naman sila nagtatrabaho doon sa lugar kasi karamihan naman sa mga subdivision, mga private subdivision, itinatayo sa mga probinsya. So, yung mga trabaho naman ng mga nandun nakatira doon, eh, nasa Manila rin. So, ang importante kasi, magkaroon tayo ng bahay, no, na matitira, matutuluyan at uh, meron tayong mauuwian. At yun nga, kung nagtatrabaho tayo sa Manila, after ng trabaho po, pwede tayong umuwi at meron tayong matutuluyan na mga bahay, no, na masasabi nating sariling atin. O shout out kila kuya. <laughs> Ayan pa yung mga empleyado. Mga empleyado rin kayo, kuya. Ayan, no. Mga empleyado na gumagawa pa rin ng mga pabahay dito sa ano. Okay, so yun. At uh, ano pa ba? Meron pa ba tayong nakalimutan? Okay, so good sa medyo malilim-lilim. Ayun lugar, oh. Diba? Ang lapad dito. At dito sa kabila, oh. Ayan, oh. Kung meron sana tayong ano, <laughs> mas makikita. Pero tingnan nyo na lang yung ano, yung uh, lugar. Yun na, eh. <laughs> Diba? At yung pa, yung kabila doon, oh. <laughs> Morning, sir.
Sir, morning.
Di kayo duty? Ah. So, okay. So, yun lang yung update natin dito sa tinabagong tinatayong pabahay dito sa may uh, Naic Cavite pa rin. So, malapit to sa highway. Katapat lang to ng Malainen Park. Napakalapit dito sa main road. Itong pabahay na to. No? Hindi katulad sa mga pabahay na iba na parang ang susukal na ng lugar, napakalayo na sa highway. Pero ito, yung pinaka the best talaga dahil napakalapit na, pwede mong lakarin na lang itong pabahay na to ng gobyerno. At the same time, tatlong palapag. Kung yung tatlong palapag ay isang beneficiary lang, isang pamilya, ang palad po nila. Siyempre may kataasan yung kumpara sa mga mabababa, yung walang second floor. Pero para sa akin, eh, ang ganda na ho noon, di ba? At kung kumpara sa atin sa mga private, eh, siyempre mas mababa naman nun. Oh, so yun lang. Maraming salamat sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel, sa mga nanonood sa ating uh, mga videos na ina-upload natin sa ating uh, YouTube channel. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat, sa inyong suporta. Thank you po.